Ayan o, fish on na. Fish on na talaga ang balo. Nahuli na siya. Medyo madilim na kumagat ang balo. Hindi masyadong lumalaban. Minsan pag hindi lumalaban, paglapit, doon na lumalaban. Oh, maliit lang. Ayan o, oh, maliit lang. Yung mahaba na balo. Maliit na mahaba. Yun, ready na ulit. Isa pa lang yung huli natin mga boss. Oh, lumubog na yung araw. Tara, ikot tayo. Tiyagain pa natin. Fish on mga boss. Fish on. Uh-huh. Medyo malaki-laki to. Pangalawang balo. Ayun. Bakit madilim na kayo kumakagat? Halika dito. Uh-huh. Lumalaban pa. Halika dito. Uy, medyo malaking balo to. Medyo malaki-laki. Medyo malaking balo mga boss. Pangalawa. Pangalawang balo mga boss. Yan yung isa kanina, medyo maliit. Ito siya, medyo malaki to. Mas maganda kung makatatlo tayo. <laughs> Oops. Ayan mga boss, pangatlo. Salamat sa Diyos. Dininig niya ang ating panalangin na magkatatlong balo tayo. No, nasa, nandyan ka pa? Oh, sumusunod ka. Ah, nandyan pa pala siya. Ayun oh. No, malaki yata to. Malaki na naman to mga boss oh. Malaking balo na naman. Kagaya nung kanina. Iyan, nasyumoy pa dyan. Pambira kang balo ka. Mapuputol yung linya natin. <laughs> Pambira. Binigyan tayo ng problema ng balo na to. Handline na to. <laughs> Mahandline na to mga boss. No, umikot siya dyan oh. Yan yung linya oh. Yan oh. Nasyumoy siya dito. Nasyat siya tapos umikot siya. Pambira. Pambira ang balo to. Pinahirapan tayo. Handline fishing.
Halika dito. Mm. Nahirapan mo pa ako ha. Eh. Pangatlo. Ang pangatlong balo na nagpahirap sa atin. So mga boss, madilim na. So mga boss, hanggang dito, alam mo na. Like, share, and subscribe mga boss. Please support my channel. Paalam. Oh, ayan na yung ating huli mga boss. Tatlo. Tatlong malalaking balo. Oh, benta na.
Ha?
Ikaw. Pila. Oh, dagko na oh. Ikaw, pila.
Baby, you give me ice and fire.